Proyekto Helmo. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Ako po si Lyndon. At ang kwentong ito ay patungkol sa mga naging trabahador ng aking ama. Si Tatay Luis ay katiwala sa isang malapad na lupain noong kapanahunan. Pag sinabing katiwala ay hindi lamang basta-basta, kundi yung pinaka-boss o mayor sa lupain. Lahat ng mga bagay bago dumaan sa mga amo niya ay dadaan muna sa kanya. Lahat ng desisyon ay siya ang gumagawa para sa ikakaganda ng mga negosyong, lalong-lalo na sa may pastulan, katayan at taniman. Tapat din naman si tatay sa kanyang trabaho. Sa katunayan, kasama ng ibang mga trabahador, doon kami nakatira sa may lupain na yon at masasabi kong sagana ang pamumuhay namin. Maayos din ang pakikitungo ni tatay sa mga nagtatrabaho sa kanya. Kaya halos araw-araw ay hindi kami gumagastos sa mga pagkain nun. Malaki ang paggalang ng mga tao sa aking ama. Madalas may dadaan at aabot ng mga lutong ulam nila, kagaya ng adobo, tinola, gulay, at kapag sinuwerte pa ay yung tipong panghanda ng pansit, kaldereta, at kung ano-ano pa. Patuloy ang maayos na pamamalakad ng aking tatay Luis noon. Hanggang sa isang araw, may nakapag-report sa kanya na meron umanong mga trabahador na nagkakabilang bakod sa ibang mga amo. Ibig sabihin, kapag may pagkakataon ay nagtatrabaho sila sa ibang mga tao. Wala namang kaso ang sideline pero kasi nawawala sila sa oras ng trabaho. Kaya naaapektuhan ang kung anumang trabaho nila doon. Doon napag-alaman ni Tatay Luis na ang limang trabahador na ito ay may importante pang tungkulin sa lupain na pinagtatrabahuhan nila. Ang pastol na sina Rupert at Seth, na silang mag-aalaga at nagbabantay ng malaking grupo ng mga kambing at baka. Si Ramon na siyang naglilista ng mga kita, kilo, tubo at kapital sa katayan. At ang magkapatid na Susan at Tunying na siyang nagbabantay ng maigi ng sako-sakong mga saka at pananim nun. Kapag kasi napabayaan nila ang trabaho nila, posibleng ikalugi yun ang lupang pinagtatrabahuhan nila nun.
Ayon pa sa impormante ng aking ama na siyang isa sa mga pinagkakatiwalaan niyang nag-iikot-ikot doon sa lugar. Nawawala umano sa trabaho ang mga taong ito. Dahil dito ay nag-imbestiga pa lalo si tatay kung ano ba talaga ang nangyayari noon. Kung totoo ba ang sinabi ng kanyang impormante o hindi. Kasama ang isa pa sa mga pinagkakatiwalaan niya, Sir Seth, na si Tito Lem, ay sila ang tumuklas sa kung ano nga ba ang nangyayari noon. Lahat ay sinundan nila. At ang limang mga trabahador na yon ay papalit-palit lamang na nagtatrabaho sa iisang tao. At ang taong yon ay yung bagong lipat lamang sa lugar namin. Buhay na po ako noong mga panahon na ito pero nasa 5 taong gulang pa lamang ako. Itong bagong lipat sa amin ay tawagin na lamang natin sa pangalang Emilio. Ang Emilio ay anak ng dating matandang nakatira sa kalapit na lupain na pinagtatrabahuhan ni tatay. Pero matagal po itong nawala. Kumbaga, binata pa lamang ay wala na ito sa lugar noon. Nung namatay ang kanyang ama, gawa ng siya lamang ang nag-iisang tagapagmana ng natitirang lupa at bahay, ay kailangan itong umuwi. Ilang linggo pa lamang siya doon at ayon sa mga dumalo o nakiramay sa mga namatay na matanda, sabi naman ng Emilio ay hindi siya magtatagal sa bahay na yon. Ibebenta niya umano ito at babalik na rin sa kanyang lugar. Kaya nga ang ipinagtataka nila tatay kung bakit nagkaroon bigla ng negosyo si Emilio. Negosyong ni hindi man lamang nila alam kung ano. Kay marami namang chismosa sa paligid noong taman. Kaya naman sila tatay na lamang ang nagdesisyong magmanman. Gusto niyang makita gamit ang kanyang dalawang mata ang pinagkakaabalahan ng mga tauhan niya. Balak niya kasing komprontahin lahat ng mga trabahador na nagkakabilang bakod para kung ayaw na nila magtrabaho ng maayos, pwede naman silang umalis at para mapalitan na rin. Naghanap sila ng pagkakataon. Minanmanan ng mga mainit sa mga mata nila. Hanggang sa maaktuhan nila sina Rupert at Seth. Umalis matapos madala sa pastulan ang lahat ng kambing nun. Lumiko sila sa parte na papunta sa bakod kung saan pag inakyat mo yon ay lalabas ka sa lupain. Dahan-dahang sumunod si tatay at jackpot. Pagkalabas na pagkalabas nila Rupert at Seth, ay dumiretso sila sa may direksyon papunta sa bahay ni Emilio. Dahil sa maliwanag pa ay nagpasya sila tatay na wag na munang sundan. Balita kasi nila ay kahit gabi, nawawala din ang mga ito sa kani-kanilang bahay.
Kinagabihan ay doon sila nagbantay sa may parte kung saan papunta kila Emilio. Nagmanman sila sa gilid ng mga nagtatayugang mga tubo noon. Hanggang sa makita naman nila sila Susan at Tonying na meron pang dalang flashlight. Sinundan nila ito. Gumapang sila hanggang sa makarating sa likod bahay mismo nila Emilio. Medyo may kalawakan na lote at maraming punong namumunga. Nagantay sila tatay doon. Wala daw kailaw-ilaw na masasabi mong may negosyo o kung ano, pero makalipas ang ilang minuto, bumalik sila Susan at Tunying at kasama na nila noon si Ramon. Imbis na sundan ng mga ito na papunta sa kalsada, ay sinabihan ni Tito Lem na maghintay na lamang sila doon dahil malakas ang pakiramdam ni Tito Lem. Nababalik pa ang mga ito. At ayun na nga. Pagkabalik ay meron silang hatak-hatak at pinagtutulungan nila ang dalawang sakong puno na hindi man nila nakikita kung ano ang laman nun. Pero ang nakakasigurado sila, karne yon o hayop, dahil sa may namumuong mga dugo-dugo sa sakong yon. Sariwang dugo. Nag-aangkat ng karne si Emilio? Pero bakit gabi? Dito ay kumpirmado. Legal man o illegal ay may ginagawang ibang trabaho ang mga trabahador. Dahil si Ramon, Susan at Tunying lamang ang nakita nila noong gabi. Kinaumagahan ay nagdesisyon silang kausapin ng tatlo na magkakahiwalay. Umamin nga ang mga ito na nagtatrabaho sila bilang dagdag kita na rin dahil malaki umano ang binibigay ni Emilio. Nagmakaawa ang tatlo na sana ay huwag silang alisin o sesantihin dahil ang pagkakaalam nila, pansamantala lamang si Emilio doon sa lugar. Meron umano kasing dumadating doon ng mga owner type jeep na may mga dalang sako-sakong karne. Bali humihingi lamang ng tulong si Emilio. Depende sa oras ng dating ng mga karne para ilipat ito papunta sa bahay niya. At kung ano man ang ginagawa ni Emilio doon ay hindi na nila alam. Dahil sa mabait naman si tatay, pinagbigyan niya mga ito. Kinausap niya rin sila Rupert at Seth pero sa isang kondisyon. Magpapaalam ang mga ito. Iaawas o ikakaltas ang oras ng trabaho unless labas na sa oras ng trabaho ang sideline nila. Kapag nahuli sila ulit ni tatay, paaalisin na sila. Bagay na pumayag naman ang mga ito.
Lumipas pa ang mga araw, buong akala ng aking ama ay balik na sa normal ang lahat nun. Hanggang sa napansin niyang itong si Ramon ay madalas nang hindi nakakapagtrabaho. May sakit ito, namamayat, na akala mo may TB. Pinagpahinga lamang muna ito at naghanap muna ng karelyebo sa kanyang trabaho. Isang gabi, dito na nagkagulo ang lahat. Nagising kami noon sa katok sa kalaliman ng gabi. Pagkabukas ng aking ama, ito ay si Tito Lem. Kasama si Rupert, Seth, Susan, Tonying at ang mga lalaking kapatid ni Ramon. Humihingi sila ng tulong kay tatay. Sa lupain kasi na yon, si tatay lamang ang merong rifle o baril. Anong gagawin niyo sa baril? Tanong pa ng aking ama nun. Kailangan umano nila ng tulong ni tatay dahil may nangyayaring kababalagan sa lugar ni Emilio. At sangkot roon si Ramon. Nangyari kasi noon na habang nakalib si Ramon, napapansin ng mga kapatid niya na 2 o 3 beses sa isang linggo, umaalis ito ng gabing-gabi na at uuwi ito ng umaga tapos sobrang presko umano ng itsura na parang walang sakit. Makalipas naman ng 2 o 3 araw ay sasama na naman ang pakiramdam. Mangangayayat, lalagnatin, at magpapaalam na naman na aalis at sa susunod na araw ay maayos na namang tingnan. Dahil dito ay humingi ng tulong ang mga kapatid ni Ramon doon sa 4 na nagtatrabaho kila Emilio, para naman bantayan o manmanan ng kanilang kapatid noon. Kasi nga, baka doon ito dumediretso. Matapos nga makipagtransaksyon noong gabing yon ng apat, nagmanman sila. Nalagi sila doon sa likurang bahagi ng lote ni Emilio sa may mapunong parte. Noong palalim na ang gabi at tila wala namang nangyayaring hindi maganda, umalis na sila. Pero nagulat na sila kung kailan papasok na sila sa lupain na pinagtatrabahuhan nila. Ay bigla naman nilang nakita si Ramon na papunta dun kila Emilio. At dahil dito ay sinundan nila ito. Pumasok si Ramon sa pinakaharapan na pasukan ng lote. At dumiretso ito sa kanang bahagi ng bakanting lote kung saan din naroroon ang isang parang maliit na kwarto na tambakan ng mga karne.
Dahil dito, sina Seth at Rupert na lamang umano ang umikot sa may likod. Sa likurang bahagi ay napansin nila na bukas na bukas ang ilawan sa loob ng bahay nila Emilio. At may mga konting mga usapan ng mga tao. Yung alam mong parang may inuman pero hindi ganun kaingay. Parang may salo-salo lang. Sinamantala nila ang pagkakataon para bilisan. Nung naroroon na umano sila sa imbakan, unang bumungad sa kanila ay ang bukas na pintuan nun. Nagtataka sila kung bakit bukas yun gawa ng kinakandado naman ito ni Emilio kapag natapos na ang kanilang pagbubuhat. Hinanap nila si Ramon. Tinawag hanggang sa nakarinig sila ng tila ingay sa loob ng imbakan. Parang malalim na paghinga. Alam mo yung baboy kapag kumakain? Ganon. Dumiretso, pumasok sila sa bakod sa pamamagitan ng pagsuksok sa may kanal. Tila nagdadalawang isip sila kung papasok sila pero nang makita nila ang tsinelas ni Ramon sa may mismong pasukan ng pintuan ng imbakan ng karne, ay dun na nila ito inilawan. Kitang-kita nila si Ramon. Sa magkabilang kamay niya ay sariwang karne. Nagdudugo pa ang mga ito at tila tinapay na nginangata niya ang mga yon habang naglalaway. Namimilog ang mga mata niya na parang wala sa katinuan. Dali-dali silang napaatras. Gusto pa sana nilang balikan si Ramon pero narinig nilang biglang bumukas naman ang pintuan na nasa loob ng imbakan nun na nagdudugtong dun sa loob ng bahay. Narinig nilang sinabi ni Emilio na, "O Ramon, bakit yan ka kumakain? Pumasok ka sa loob. May pinggan doon." Doon ay napasuksok na sila muli sa may kanal at gumapang pabalik para humingi ng tulong kila tatay. Nagbiro pa si tatay noon kung anong damo ang hinihitit ng mga ito pero syempre, ni minsan ay hindi nagsinungaling sa kanya ang mga trabador niya. Nagpaalam ito sa amin ni nanay. Bitbit ang kanyang baril at mga patalim ay pumunta sila sa lugar ni Emilio. Tumawag si tatay mula sa tarangkahan. Ayaw niya kasi na manghimasok ng walang paalam pero nakita umano nila tatay na pagkatawag na pagkatawag niya, yung ilaw sa loob ng bahay nila Emilio biglang nabawasan. Namatay yung ibang ilaw. Mula sa maliwanag ay naging dim na lamang ito.
Maya-maya pa ay lumabas si Emilio. Nagtanong ito kung ano ang kailangan nila tatay at gabing-gabi na. Siya namang sabi ni tatay kung nagawi si Ramon doon dahil nga hinahanap na ng kanyang pamilya. Tumanggi naman si Emilio. Wala umano si Ramon. Hindi umano pumunta si Ramon doon. Sa pagkakataon na ito ay nagalit na ang mga kapatid ni Ramon at sinisigawan si Emilio na sinungaling. Dahil sa wala namang kandado sa tapat ay tuloy-tuloy na pumasok ang mga ito. Hindi na sila napigilan ni tatay dahil dumiretso ang mga ito na pumasok sa may loob ng imbakan ng karne. Mabilis na tumakbo si Emilio noon at sinabihan sila ng malumanay na saglit lang at pag-usapan ang dapat pag-usapan. Pero nang maglabas ang isa sa mga kapatid ni Ramon ng mga bunga ng kalamansi, nagulat na lamang si tatay nang bigla na lamang sumigaw si Emilio. Tumakbo ng napakabilis at bago pa man tuluyang maipiga ang kalamansi sa isa sa mga karnon, nasampahan na niya kaagad ang isa sa mga kapatid ni Ramon. Gulat na gulat sila. Naging buhaghag ang buhok ni Emilio na para itong tumanda ng ilang taon. Pumayat na humaba ang muka, nangulubot ang ilong, namula ang mga mata at humaba ang guhit ng bibig niya. Kahit pa sigawan nila si tatay na barilin si Emilio, nasakal-sakal ang kapatid ni Ramon gamit ang mahaba nitong mga daliri na payat na payat din, ay hindi magawa ni tatay dahil baka matamaan niya ang kapatid ni Ramon noon. Sinubukan nilang pagtulungan ito. Sipain at palisin si Emilio pero napakalakas nito at napakadulas ng katawan. Walang ano-ano, Sir Seth. Mula sa may pintuan ng tambakan ng karne ay bigla na lamang may lumabas na malaking aso. Itong malaking aso na ito, merong punit pero may suot-suot na damit na hindi sila pwedeng magkamali. Yun ay walang iba kundi ang kasuotan ni Ramon. Ultimong ang tsinelas niya nga, Sir Seth, ay tumilapon pa ng talunin nito si Emilio. Nagkagirian sila na tila mga aso at kalabaw na nagsusuwagan at nagbabanggaan.
Napasigaw na lamang sila tatay na umatras na lumayo na dahil hindi na maganda ang nangyayari nun. Hinatak nila ang kapatid ni Ramon noon na maraming kalmot. Gusto pa sanang magpaputok ni tatay pero pinigilan din siya ng mga kapatid ni Ramon dahil malakas ang kutob nila na kapatid nila ang nakakaaway ni Emilio. Sagad-sagad ang pagtakbo nila tatay umano nun. Dumiretso silang tumakbo sa bahay ng kapitan na may kalayuan din. 20 minutos silang tumakbo halos papunta doon. At nang makarating ay kailangan pang tipunin ng kapitan ng mga tanod bago sila pumunta ron. Pagkarating nila, tila wala umanong gulong nangyari. Naroroon si Emilio sa loob ng bahay nito. Iba na ang kasuotan. Sila lamang ang nag-usap ni Kapitan pero sila tatay ay ayaw nang papasukin. Pinalabas pa nito na nagagalit umano si tatay dahil kinukuha niya mga trabador nito pero lahat ng naroroon, maski ang mga trabador ni Emilio, naging saksi nun. Nang hamunin ng tatay si Emilio na buksan ang imbakan niya ng mga karne, galit na galit ito. Hindi pumayag. Maski umano si Kapitan ay walang magawa. Hinanap na lamang nila si Ramon pero walang Ramon na lumabas o nagpakita nun. Sumunod na araw, hulaan niyo kung anong nangyari. Wala na si Emilio doon sa bahay at ayon sa mga nakakita ay madaling araw, umalis na ito. Sakay-sakay ang mga sako-sakong kung ano. May sumundo umano sa kanyang mga tao na hindi taga sa amin. Makalipas pa ang 2 linggo, pinahulaan ng mga kaanak ni Ramon kung saan ito. At ayon sa manghuhula, patay na si Ramon at hinahantay na lamang na mahanap ang katawan niya. Dito ay sinabi din ng manggagamot na yung katawan ni Ramon parang may kakaiba. Parang bago pa man ito namatay, wala na itong kaluluwa. May itim na nakatanim sa katawan nito. At yun nga, Sir Seth, makalipas ang 2 pang linggo ay nakita ang katawan ni Ramon na gutay-gutay pero napakahaba umano ng buhok. Makapal ang balbas at may parte ng katawan niya na mabalahibo.
Kumpirmadong si Ramon yun pero malayong malayo sa Ramon na kasama nila sa trabaho at sa pag-iimbestiga. Dahil sa tinuro nila tatay si Emilio, may mga hinalukay sa bahay nito na wala nang nakatira. At doon ay nakita ang mga buto-buto na ayon sa kanila ay halong buto ng mga hayop at mga tao. Partikular na ang mga buto ng bata. Takot na takot ang mga magulang noon sa lugar namin na halos pati mga paaralan nagkaroon ng announcement na ang mga bata dapat ay nasasamahan ng mga magulang nila papunta at pauwi sa eskwela. Ang sinabi ng mga guro noon at ng mga lokal na namumuno sa amin ay para maiwasan lamang ang mga nangingidnap na mga bata na sikat nga sa tawag na Otobitin. Alam yan siguro ng mga karamihan lalo na sa bandang Visayas, pero ang hindi nila alam ay ang nangyari sa lupang katabi ng lupain na pinagtratrabahuhan ng aking ama na ginawa ng mga aswang na katulad ni Emilio na imbakan ng karne.